Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. No mga oras na palaging nilalampaso ng Denver Nuggets ang Lakers mapa-regular season man o playoffs. Ayon nga kay Coach Darvin Ham ay hindi na niya alam kung ano pa ang dapat na gawin kay Nikola Jokic at dapat nga daw ay ikidnap na lamang ito. Well, kahapon nga ay nalimit ito ng Los Angeles Lakers sa twelve points, thirteen rebounds, ten assists and six turnovers on two of seven shooting sa field. Probably the worst game ni Jokic ngayong regular season. Ganun nga kagaling ang three-time M V P to the point na ang worst game niya ay triple-double pa din. Kung si Darvin Ham nga ay ang ikidnap si Nikola Jokic ang solusyon niya upang mapigilan ito, si Redick naman ay sinabi na halos dalawang araw na nga daw siyang walang matinong tulog dahil pinaghahandaan niya si Jokic. At mukhang nagbunga naman ito dahil talagang nahirapan nga si Joker sa Lakers defense na kung tutusin ay wala tayong masasabi natin na magandang matchup sa kanya kung one-on-one ang pag-uusapan. Ang naging strategy nga ng Lakers ay simple lang naman, subalit kinailangan ito ng consistent effort mula simula hanggang sa dulo ng game. At ito ay ang deny ang bola at pahirapan si Jokic na makuha ito dahil lahat nga ay umiikot kay Jokic mga kaibigan. Kapag hindi niya nahawakan ng bola ay automatic sira na ang play nila. At kung makatanggap man ito ng bola ay medyo late na sa shot clock at napupwersa siya na magmadali, isang bagay na hindi niya gusto. Isa nga itong solid game plan ng Lakers at ni Coach Redick. Consistent effort lang nga ang kinailangan nila, lalo na team defense ito at hindi one-on-one defense lamang. Ganun pa man, makikita nga natin kung paano ba mag-a-adjust dito si Coach Michael Malone dahil sa loob lamang ng isang buwan ay dalawang beses pa nga silang magkikita mga kaibigan. So we will see kung makakapag-adjust ba dito ang champion head coach Michael Malone. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Nagtala naman ng napakatinding forty points, seven rebounds and eleven assists si Tyler Herro, twenty-four point seven rebounds din si Bam Adebayo at twenty points, six rebounds si Andrew Wiggins. Subalit hindi nga yan naging sapat at tinalo pa din sila ng Milwaukee Bucks sa score na one twenty to one thirteen. twenty-eight points and eight assists si Damian Lillard, twenty-three points, sixteen rebounds and seven assists si Giannis Antetokounmpo, seventeen points si Brook Lopez, sixteen points si Kyle Kuzma at sixteen points din si Gary Trent Junior Nakuha naman ng Detroit Pistons ang kanilang ika-anim na sunod na panalo nang talunin nila ang Atlanta Hawks sa isang very high scoring game sa score na one forty-eight to one forty-three. thirty-eight point seven rebounds, twelve assists si Cade Cunningham, twenty-four point seven rebounds si Malik Beasley, eighteen points si Tim Hardaway Junior, sixteen point seven assists din kay Dennis Schroeder. Habang kinapos naman ng thirty-eight points and thirteen assists si Trae Young, twenty-seven points si Georges Niang, twenty-four point six assists si Dyson Daniels, nineteen point six rebounds si Zaccharie Risacher at sixteen points, nine rebounds and six assists si Onyeka Okongwu.